Yes, uh, magandang uh, umaga mga katabloidista. Narito tayo ngayon sa Dolomite Beach at uh, kung saan ay uh, ilulunsad yung uh, um, smoke and vaping free, ano, na ipatutupad dito sa loob mismo ng uh, Dolomite Beach, ano, at uh, sa paligid. At uh, ito ay uh, ilo-launch nga ngayong araw at uh, mapapansin nyo itong uh, mga M M D A ay uh, naglalagay ng uh, mga karatula na strictly no smoking and no vaping as per uh, Executive Order number twenty-six S twenty seventeen as amended by Executive Order number one oh six S twenty twenty. At uh, dito yan inilalagay, ano, sa pagpasok mo pa lang sa Manila Dolomite Beach, no? At uh, maging uh, sa entrance ay uh, makikita nyo rin yung uh, uh, mga karatula, no? At uh, stickers.